Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So inshallah, sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa maikling talambuhay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, sa huli nating natalakay na yung sinasabi ng mga sahaba o naiulat tungkol sa kanya, yung kanyang pagiging mabuti sa kanyang mga nasasakupan. At ngayon, inshallah, yung iba pa mga kainaman ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, inshallah. Nababanggit, warada fi fadli Uthman radiyallahu anhu ahadithun suhah kathira. Sa marami mga sahih na hadith ang naiulat tungkol sa kainaman ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, la yunkiruha illa makabir yuridu an yuhjibu daw asyamsi bigarbal. At walang sino man ang tumatanggi rito liban na lang doon sa nagnanais na takpan ng katotohanan o pigilin ang pagdating ng liwanag ng araw sa pamagitan ng gerbal. So yung gerbal, maaring salamin o maaring filter o iba pang kahulugan nito. O salaan, pwede din, gerbal. So, <clears throat> nababanggit na siya nga ay Thalithul Fudala, ikatlo sa pinakamaiinam sa mga sahaba. Iniulat ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, kunna fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam la na'dilu bi Abi Bakrin ahadan. Sa panahon daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nila inihahambing ang kahit sino kay Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Ibig sabihin, automatic na nakahihigit si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu sa lahat. Thumma Umar, at pagkatapos ni Abu Bakar, ang sunod na pinakamainam, si Umar bin Khattab radiyallahu anhu. At pagkatapos niya, siyempre, thumma Uthman, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Thumma natruku ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam la natafadalu bainahum.
At pagkatapos nilang tatlo, pare-pareho na lang ang mga sahaba. Walang maituturing na mas mainam o pinakamainam sa kanilang natitira ng mga sahaba. So tatlo lang sila na malinaw ang kanilang katayuan sa Islam. Si Abu Bakar, si Omar at si Uthman radiyallahu anhum. Kahit si Ali, hindi nila ibinibilang na katulad ng pagbibilang sa tatlo na ito. Iniulat ito ni Imam Al-Bukhari. Pangalawa, sa mga naiulat tungkol sa pagiging syahid ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, at ito nga ay nababanggit sa mga hadith, na buhay pa si Uthman bin Affan radiyallahu anhu kasama niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buhay pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binigyan na siya ng magandang balita na siya ay magiging syahid, na siya ay magiging martir. Iniulat ni Anas radiyallahu anhu, sa'ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Uhudan wa ma'ahu Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Umakyat daw sa bundok ng Uhud si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito'y doon sa labanan ng Uhud. At umakyat siya kasama si Abu Bakar, si Omar at si Uthman radiyallahu anhum. Farajafa, at itong bundok daw na ito ng Uhud ay niyanig. Farajafa bihim fadarabahu birijlihi. At sinipa raw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang bundok ng Uhud, kumbaga yung kanyang paa, idinikit niya doon sa bundok ng Uhud. At sinabi niya, Uskun Uhud, mapanatag ka o Uhud, o tumigil ka sa pagyanig. Falaysa alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Huwag kang yumanig dahil nasa ibabaw mo, walang sino man na nasa ibabaw mo ngayon liban na lang sa propeta, Siddiq, si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, at dalawang syahid, si Omar at si Uthman radiyallahu anhuma. Hadith ito na iniulat ni Imam al-Bukhari at Imam Muslim. At gayon din naiulat sa mga hadith si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, Uthman ahlul jannah, Uthman min ahlil jannah. Si Uthman bin Affan radiyallahu anhu ay kabilang sa mga mananahan sa paraiso. Iniulat ni Abu Musa al-Ash'ari dito sa ulat na ito, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ay hindi, sinabi ni Abu Musa al-Ash'ari, inna Nabiya sallallahu alaihi wasallam dakhala haitan. Pumasok daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng isang pader.
Wa amarani bihifti babil hait. At inutusan daw niya si Abu Musa al-Ash'ari na magbantay sa pinto ng pader na yon. Kumbaga yung pader na yon, sa loob nun, pumasok si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at meron yung pinto, o meron yung gate. Faja'a rajulun yasta'dinu. At dumating ang isang lalaki na humingi ng pahintulot na pumasok dun sa pader para puntahan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, i'din lahu wa bashirhu bil jannah. So nagpaalam si Abu Musa al-Ash'ari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nais pumasok ng tao na ito. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sige, pahintulutan mo siyang pumasok, payagan mo siyang pumasok, at bigyan mo siya ng magandang balita ng paraiso, ng pagpasok sa paraiso, kumbaga. Faida Abu Bakar. At yun nga ang lalaki na yun na unang humingi ng pahintulot na pumasok doon ay si Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Thumma jaa akhar yasta'dinu. At dumating ang isa pang tao na humihingi ng pahintulot. Faqala lahu, at sabi muli ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'din lahu wa bashirhu bil jannah. Pahintulutan mo siya na pumasok at bigyan mo siya ng magandang balita ng pagpasok sa paraiso. Faida Omar, at yun nga si Omar, yung pangalawang pumasok. Thumma jaa akhar yasta'din. At dumating ang pangatlong tao na humihingi ng pahintulot. Fasakata hanihatun. At itong pangatlong tao na ito na kumbaga humingi ng pahintulot na pumasok, siya daw nga ay kumbaga naghihintay doon sa pinto. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "I'din lahu wa bashirhu bil jannati ala balwa satusibuhu." Sige, pahintulutan mo siyang pumasok at balitaan mo siya ng pagpasok sa paraiso dahil sa pagsubok na darating sa kanya. Kumbaga yung pagsubok na darating sa kanya, na kanyang pagtitiisan siyempre, ito yung isang magiging dahilan ng pagpasok niya sa paraiso, inshallah. Ibig sabihin, yun ang isa sa mga gantimpala ng malaking pagsubok na yon na darating sa kanya, radiyallahu anhu, Faida Uthman bin Affan. At yun nga si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, iniulat ito ni Imam al-Bukhari at Imam Muslim. Isa pang naiulat, Uthman tastahi minhu al-malaika. Nahihiya daw kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu ang mga anghel.
Iniulat ito ni Aisha radhiyallahu anha. Sasabi niya doon sa inulat niya na yun, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudtajian fi baiti. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay nandoon sa loob ng kanyang bahay at nakaupo doon. Ang bango nun, ano yun? Oh, inshallah. Napapangiti si Khalid eh. <laughs> Yan yung iftar nyo? Ah, inshallah. Ang bango. So nandun daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakaupo doon sa kanyang bahay, doon sa loob ng bahay. Kashifan an fakadayhi aw saqayhi. Na doon daw sa pagkakaupo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi bahay niya naman yun, di ba? So nakikita na daw yung kanyang tuhod at yung kanyang, at hindi lang tuhod, hita. Yung kanyang binti, siyempre pati tuhod, at nakikita na rin yung kanyang hita. Yung fakad, yung hita. At yung sak, yung binti. So ibig sabihin, yung kanyang, yung suot niyang malong o suot niyang anuman ay kumbaga umangat na sa kanyang <clears throat> paa. Kasi relax lang siya na nakaupo. Fasta'dana Abu Bakar, at humingi ng pahintulot si Abu Bakar na pumasok. Fa'adina lahu wa huwa ala tilkal hal. At pinahintulutan niya si Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na pumasok at nandun siya sa ganong kalagayan na nakikita yung kanyang tuhod o yung kanyang hita. Fatahaddatha. At yun nga, nag-usap sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma sta'dana Omar fa'adina lahu wa huwa kadhalik. At humingi ng pahintulot si Omar na pumasok at nandun din siya sa ganong kalagayan. Fatahaddatha. Yun nga, nag-usap din sila. Hindi inayos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kanyang sarili. So dito, yung lilinawin natin, ang tuhod at ang hita, aura. So ito ay dapat na natatakpan sa sala. Pero nga, sa lalaki lalong-lalo na pag sa babae, buong katawan nila halos aura. Pero sa lalaki, kung may kita yung tuhod o may kita minsan yung hita, walang problema. Wala namang problema. Okay? Hindi nagkakasala dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unahan ko lang kambal ulit. Baka sabihin ni Rashid, ba't ganyan yung sinusuway niya yung sunnah? Propeta pa naman siya. <laughs> Hindi. Aura, unang aplikasyon nito sa sala. Okay? Unang aplikasyon nito sa sala. Yun nga, ganun siya.
Na siyempre, maaring nakikita yung ilang bahagi ng kanyang hita. Pero siyempre, hindi naman nakikita yung kanyang saw'ah. Magkaiba ang aura sa saw'ah. Ang saw'ah, ito na talaga yung ano, yung malapit na sa maselang bahagi ng katawan. Okay? Yung puwet ng tao, yung ganun, yung singit niya, hindi naman yun nakita. Talagang may parte ng hita niya ang nakita. So dito, wala naman siya sa sala, nakaupo lang siya, nakita yung hita niya. So inshallah, walang problema dito. At sila-sila lang din naman mga lalaki ang naroon. At yun nga, hindi niya inayos yung kanyang sarili nang kausap niya si Abu Bakar at Omar. Pero, thumma sta'dada Uthman fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sawa thiyabahu. Fadakhala fatahaddath. Pero dumating si Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, humingi ng pahintulot at naupo ng maayos si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at inayos niya yung kanyang damit. Ibig sabihin, hindi na lumilitaw yung kanyang hita o yung kanyang tuhod. At saka lang niya pinapasok si Uthman at sila'y nag-usap. Falamma kharaja qalat Aisha, nang lumabas na raw si Uthman, sinabi ni Aisha, dakhala Abu Bakar falam ba ito? May kulang dito ah. Dakhala Abu Bakar falam tahtash lahu. So pumasok daw si Abu Bakar, hindi mo naman inayos ang iyong sarili para sa kanya. Walam tubali. At kumbaga, walang problema sa iyo na inabutan ka ni Abu Bakar sa ganoong kalagayan na hindi ka nagambala o nabahala, kumbaga. Thumma dakhala Omar, falam tahtash lahu walam tubali. At dumating si Omar at hindi ka nag-abala na ayusin ang sarili mo at hindi ka nabahala para sa kanya. Thumma dakhala Uthman fajalasta wa sawaita. Pero nang dumating si Uthman, umupo ka ng maayos at inayos mo ang iyong sarili. So yun yung sabi ni Aisha. Wasawaita thiyabak. Thumma dakhala Uthman fajalasta wasawaita thiyabak. Pero nang dumating si Uthman, naupo ka ng maayos at inayos ang iyong damit. At yun nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala astahi min rajulin tastahi minhu al-malaika. Iniulat ito ni Imam Muslim, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ba ako mahihiya sa isang lalaki na kahit ang mga anghel ay nahihiya sa kanya? Sa sobrang pagiging mahiyain ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kahit yung mga anghel ay nahihiya sa kanya. Wa fi riwayatin, as iba pang mga ulat, Faqalat Aisha radhiyallahu anha, sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, Ya Rasulullah, mali lam araka faza'ta li Abu Bakar wa Umar kama faza'ta li Uthman. O sugo ni Allah, bakit hindi kita nakitang nabahala sa pagdating ni Abu Bakar at ni Omar, pero nabahala ka o kumbaga nag-abala nang dumating si Uthman radiyallahu anhu. Kumbaga inayos niya nga yung kanyang sarili. At sabi muli ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iba pang ulat, Inna Uthman rajulun hayy. Tunay na si Uthman bin Affan radiyallahu anhu ay lalaki o tao na mahiyain. Wa inni khashitu an adhantu lahu ala tilkal hal an la tablugu ilayya fi hajatihi. At yun nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nahihiya daw siya o natatakot siya na papasukin si Uthman bin Affan radiyallahu anhu na nandoon siya sa ganung kalagayan na nakikita yung kanyang tuhod o yung hita. Na dahil dito, mahihiya si Uthman na magsabi sa kanya ng kung anumang kailangan niya. Kumbaga, kinatatakutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag hindi maayos yung kanyang pagkakaupo o yung kanyang damit, aalis na lang si Uthman sa sobrang hiya at hindi na magsasabi kung anong kanyang kailangan. So iniulat ito ni Imam Muslim. So yung pagiging mahiyain, katulad ng binanggit ko nung nakaraan, ang pagiging mahiyain, ang tunay na pagiging mahiyain, yung takot ng tao na makapinsala o makaabala, makagambala sa ibang tao. Yun ang tunay na hiya. Hindi yung hiya na kumbaga, nahihiya kunwari kasi takot lang o duwag o ano paman, personal na dahilan. So ganito ang tunay na hiya. Yung nahihiya yung tao na makagambala o makapinsala. Na ganoon din, siyempre, ang tunay na hiya, hindi ito pumipigil sa tao na manindigan sa katotohanan. Mag-utos ng kabutihan, magbawal sa kasamaan, magsalita laban sa kamalian. Hindi yung taliwas sa pagiging mahiyain. Pwede magiging mahiyain yung tao at the same time, siya ay naninindigan sa katotohanan. At siyempre, huwad na pagiging mahiyain yung kunwari hindi nagsasalita, pero chismoso naman o ano pa mang pamiminsala na ginagawa niya sa mga tao. Gayun din sinabi sa iniulat naman ni na Imam Ahmad at Imam At-Tirmidhi, Arhamu ummati bi ummati Abu Bakar. Ang pinakamahabagin sa aking ummah ay si Abu Bakar. Wa ashhaduhum fi amrillah.
Wa hindi ashadduhum, wa ashadduhum fi amrillah Umar. At ang pinaka malupit sa kanila, hindi naman malupit, pinaka mahigpit, pinaka-istrikto sa kanila sa mga utos ni Allah ay si Omar. Wa asdaquhum hayaan Uthman. At ang pinakadalisay ang pagiging mahiyain ay si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. So lahat ng ito, mga hadith na ito ay nagpapatibay ng pagiging mahiyain ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. So mababanggit pa natin yung iba pang mga magagandang katangian ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, lalong-lalo na yung kanyang pagiging mapagbigay at yung kanyang mga pagtutustos sa dawah, sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa jihad at iba't iba pang mga naitulong niya na material kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.